Okay, good morning. Plano ko sana ngayon ay pupunta ng ano, Cuatro Islas. Kaso ang problema, pag alis ko, naiwan ko pala yung cellphone ko sa bahay. So binalikan ko, kaya na late kunti. Tapos malayo yung ano, Cuatro Islas, kaya dito na lang ako sa ano, Dawahon. Dito na lang. Jigging ulit, jigging. Ang gamit ko ay ten grams. Ayan, may, may kumagat, may kumagat. Hindi pa nadali oh. Yan na, yan na, yan na, yan na. May mga bumabangga-bangga. Ayun na, ayun, tanggal. Mga maliliit. Yung mga maliliit, kahit maliliit, pinapatulan. <laughs> Oh, fish on. Ah, ah. Fish on. Fish on, ano to? Medyo mabigat. Medyo mabigat. Lumalaban, lumalaban. Uh, malaki to. <laughs> Ito yung unang isda ngayon. Sana hindi matanggal. Sana hindi matanggal ah. Malaki to. Good size to, good size. Yun, ito lapu-lapu yata. Yan na naman yung tiki. Eh, kala ko malaki. Na foul hook pala. Kaya mabigat. Na foul hook pala siya. Ayan oh. <laughs> Na foul hook. Fish on. Fish on. Tiki na naman to. Ano ito nga tiki.
Uy. Ah. <laughs> Pugot maliit. Tingnan mo, tingnan nyo kung gaano ka-effective tong ano, jig na to. Ayan oh. Kahit maliit na isda, talagang banatan eh. Ano? Ayos. Release ko to kasi maliit pa. Masyadong maliit. Okay. Effective. Uy, ay. Oh, fish on. Fish on. Ilang beses binanatan. Ito medyo magandang klase ito. Lumalaban eh. Pailalim yung ano takbo. Yan oh. Pailalim. Hindi ito tiki. Hindi ito tiki. Ayan oh. Yan, magandang klase nga. Ano to? Yun. Ay. Ano tad? Ras. Ras cigar. Ayan. Oh, tingnan nyo kung gaano talaga ka-effective tong ano jig na to. Talagang ayan oh. Hmm. Hindi tayo masisiro nito. Anti-zero to. Ayan oh. Yun, good size. Keep natin to. Sumabit yung isa. Eh, sayang. Wala pang thirty minutes, nasabita na. Mababaw dito parte. Kailangan hatak.
Uy, yun, fish on. Fish on. Ah, kala ko sumabit na naman. Ito malakas. Ayan. Uh, huwag ka makawala ha. Huwag ka makawala. Pailalim. Malamang ano to. Emperor. Ayan oh. Ano to? Ayos kang tiki ka. <laughs> Pailalim ba yung <laughs> takbo? Kala ko ano eh. Eh, yan oh. Kahit anong kulay eh. Kahit anong kulay na jig na to, ayan oh. Iba na naman yan. Orange taka may uh, medyo pula sa ano likod. Effective lahat ng ano kulay. Ayun, fish on. Ayun. Ayun. Sige lang. Kahit tiki basta marami, okay na. Ano, laki mga tiki. Eh. Ayun, fish on. Fish on. Ano kaya to? Kakaiba lumalaban yung mga tiki-tiki ngayon ah. Pailalim. Ayun, uy. Ayun oh. Ayun oh, humatak. Ay, hindi to tiki. Hindi to tiki. Hindi to tiki. Ano to? Sana? Ayun, kulay dilaw. Kulay dilaw. Sigar na naman to. Ayun, tama, sigar. Kaya pala pailalim yung ano, hatak, ayan oh.
Sabi ko sa inyo, walang pinipili na kulay yun. Kasi yung iba naghanap ng mga ano, naghanap ng mga, meron ka bang ano, yung pula yung ulo daw, yung silver daw, mga ganon. Walang pinipiling kulay yan, depende yan sa area. Ayun, ayun, yun, fish on. Tiki ito. Tiki ito, hindi masyadong lumalaban. Lipat ako mamaya para maiba naman yung ano, huli. Ay, hindi yung puro tiki lang. Ay, fish on, fish on. Ayan. Napakadali manghuli ng isda gamit ang jig na ito. Napakadali talaga. Ayan. Lapu-lapu. Palm size yan. Ayan o. Ayan. Napakadali manghuli. Walang masyadong strike dito. Ah, alam ko na. Kaya na pagdating ko dito may nag ano pala dito, naglalambat. Kaya walang masyadong, uy, yun. May, may kumagat. Hinatak bigla. Kaya pala siguro. Pero may kumagat ah. Oh, ayan na naman oh. Pag <laughs> pag binilisan ko yung hatak, may biglang. Pero nakita ko talaga may ano, ano dito kayo na pagdating ko. May naglalambat. Kaya walang masyadong strike. Uy! Sos! Tanggal pa oh. Ay nako.
Putol. Balo talaga, malaking balo yun. Pinutol agad. Nako. Yung naiwan kong pain, isa na lang. Pag masabitan o maputol na naman, wala na. Yung mga mino na lang gagamitin ko. Sayang, pinutol pa ng malaking balo. Kailangan dito masabit. Kailangan talaga nito pag ano eh, pag maggamit ka ng jig, kailangan talaga mabilis yung kamay mo. Yung iba kasi, sabi nila, mga beginners daw sila. Kaya ayaw nila ng jig para hindi masayang yung ano. Pero payo ko lang sa inyo, talagang ganito yan. Ganyan talaga pag ano, pag namimingwit ka, talagang may mga ano, masasabi talaga. Hindi mo ma, lalo na pag beginners. Pero paano ka matuto pag hindi ka mag-practice, di ba? Dapat uh, ano mo, subukan mo lahat ng ano. Subukan niyo yung mga ano, yung mga iba't ibang klase mga lure para mahasa kayo sa ano, fishing. Kaya ano, yay, tanggal. Ganon yun. Huwag kayong matakot masabit. Ganon talaga yung fishing. Hindi lahat para sa inyo. Talagang mayroong para sa dagat din. Kaya mag-practice. Huwag niyo sabihin beginners kayo, hindi kayo mag ano, gamit ng jig dahil masayang yung ano. Mag-practice kayo. Mag-practice kayo mga ka-angler. Maganda yung jigging. May malaking isda oh. Sana yung jig ko makita niya. Yan, nandyan banda. Ih, ba- banatan mo. Banatan mo na. Ah, yan yun yata yung ano, yung balo na nadali ko. Kasi nalunok niya yung ano eh, yung jig. <laughs> Hindi siya mapalagay. Nawala yata yung strike dito.
Fish on. Dito talaga banda yung mga ano eh. Lapu-lapu. Lapu-lapu. Palm size. Yan. Ito banda, mga lapu-lapu area to dito. Ano. Daming humahatak. Di mapuruhan. Hmm. Yun. Hindi mapuruhan, daming bumabangga oh. Ayun, fish on. Fish on. Ano to? Uy, rasigar. Rasigar. Ayan. Ayan oh. Oh, fish on. Fish on. Ayan. Ano to? Ay, ay. Mabigat ah. Ano kaya to?
Yung gamit ko na jig, eh yun yung ano. Isda ba to? Isda nga, tiki. <laughs> Na foul hook. Yung gamit kong jig ay ito yung ano, yung naguglow pag ano, ililawan, stripe glow siya. Ayan oh. Kasi yung mga ten grams ko na yung mga fast jigging style, naubos, nasabit lahat, malas. Kaya ito na yung panghuli kong jig. Meron pa pala akong naiwang isa dyan. <laughs> Nakadali din. Ito. Slow type to. Kasi malapad siya. Oh, fish on. Fish on. Dito. Malalim na to dito. Katiki na naman to. Kahit saan talaga to ma pisto yung tiki eh. Talagang nag-strike sila. Tiki nga. Ay, ano ba yan? Ano? Fish on. Tanggal pa oh. Ay, sayang.
Mababaw to dito masyado. Dapat mabilis yung kamay para hindi na masabit. Ayan, fish on. Fish on. Ah. Ano to? Tiki na naman. Ayan. Striker din pala tong ano. Sabagay, yung sinabi ko kanina, pag talagang may isda, may isda. Uh, strike talaga yan. Tamaan yung mata niya. Tamaan ang mata. May mga humahabol. Tribali yata to. Oh, fish on. Oh, uy, ano to? Uy, uy. Hala, hala. Tanggal. Ay, yung strike na yun. <laughs> Oh, fish on. Sige. Strike. Uy. Puro tanggal man. Sayang.
Okay mga ka-angler, palubat na yung ano ko, yung kamera ko. Galing ako dun sa ano, sa Dawahon. Tapos biglang lumakas yung ano ulan. Dumiretso na ako dito sa ano, sa malapit sa Maasin. Uwi na ako kasi ano na, yung maambo na, saka yung ano kamera ko, ayun, lubat na. So yun lang po yung ano ma-share ko sa inyo ngayon. Short video lang kasi tatlong jig ang nadali sa akin. Yung isa naputol sa ano, sa needlefish, yung dalawa naman sumabit, tapos yung isa yung slow jigging type na ano, yung stripe glow, yun din na putol din. Kaya okay, sa susunod na lang ulit, babalik ako dun. Okay, maraming salamat sa mga nanonood. Fish on!